Hello, mayong hapon kaninyong tanan. So ato karong gisuroy ang GULaYan sa Lower Cabangcalan. So karon una natong gi-give you, actually kuan day siya, loyo ra siya sa amo ang bahay, <laughs> ang ilaang gulayan. So ang una diri nga nilambo jud no, kaning kamuti. Kamuti lang siya nga lungagon. So kani nga hawa nagpuna karon ang mga kuan, members of the cabinet, kaning sibuyas dahunan. So far dako-dako siya, pero gi ano manggod siya, kanang gianod bitaw tungod sa kusog sa uwan. So nagpuna intawon silang tanan. So puhon intawon no og kaluy ani. So dako lapad og dako ni nga sibuyasan. So gisuggest nako nila no nga dapat magbutang og cellophane para in case of mag-uwan ana siya, dili na kanunay magpuna. So mo na sila ang mga member ani garden GULaYan sa Cabangcalan. <clears throat> So atong paduol diri, paduol kay pobre man ta, magasugod sa taning duol dulit dulit. So mao ni sila.
Mga pobre sa City Hall.
Ang surveyor nila gabaro gakao. So tuwa dito sa unahan, I think atchal siguro to siya katong nisugod na og lambo. Namunga na gani atchal gyud ay. Nagbunga na siya. So dili kaayo siya murag dali ni tambo because kanang bato-bato ang iyang yuta. So tisukan na lang nig balanghoy. <laughs> Tisukan na lang nig balanghoy. Mas mahal og kilo ang balanghoy. Pero kuan pa ni, buhol pa ni siya kaning tisukan nig balanghoy. Ilugan gyud ni inig Domingo inig tabo. So actually nana na sila oy kuan, lapad nga okrahan og tawngan, daghan sila unta ni naka-harvest na pod sila niya. Padong na pod mo puas ilang mga batong. So ako mo silang isuroy dari no nga area. So kani siya kangkungan kani taong, nala yung mga taong. So puhon ani og na ni na mamamuwak, ako na i-suggest nila nga katingan ang mga sanga sa taong arong mo dahon og mo kuan og putro.
Nang ila ang mga batong. Ang dito pod sa pikas. Intaw na nagluya ang mga batong. So mo na sinugdanan no batong. So kari mooy ang palya. Naka-harvest na po ni sila man og daghang palya. Nagsuot-suot ani kay iladman sa palya. So actually marag luoy kay ni ning area kay kuan manggod kanang mura siya lupa ba, bahaan, agianan siya tubig. So here oh, the virgin palya. The better, the ampalaya, the better. So mo na siya ang ilang kuan. So need jud ni siya og daghang abono. Abonohan ni siya jud. Kay kinakulangan ani og abono. Kaya ra ni siya pabuhion tanan, muunlad. So sa unahan pud nga bahin na sila oy kuan kalabasaan. So actually nakapakita nimo sa amo pang kabatan-unan no, when I was grade ano, first year high school something, kana siya nga siniguelas, dako kay na siya nga punuan mo na mo sakanan sa una nga kanang manguan bitaw, manguha inig pamunga kay grabe gyud na kay siya mamunga kinadaghanan. So sad to say natumba na siya kay niabot ang panahon nga murag nagkamabaw nang guwa iyang mga gamot, so natumba siya. So ari ta sa unahan gamay <clears throat> nga bahin. So actually kuan siya, bongga-bongga naman pod siya kay nahalina naman pod ni sila ini. So napuas na pod ang ilaang kalabasa. O na nga padung na pod namatay. So kanina pod ang mga bag-ong itisok nila mao ni ang palya. So mang suggest ta anig ka ng mga crawling crawling nga mga veggies atong kuan na. So kay magluto man kog sudan karon ni panihapon, mo ask ko nila og pwede ba magkutli. Magkutli ta og gulay nga utanon. So actually tara mong bay kana siya. Dahil ang kani pong pikas is kuan ilang paryente. Oo. Nala si Giboy no. Okay. So balik ta nila no na nag-igsok.
Kato bang inyong kuan? Padong na ma laya ninyong batong adto ba? Ang ipuli ninyo ana is pipino. Kay kusog ang pipino. Mamunga. Ito sila oh. Amo kinakusgang binaji. Gabungkal ang yuta. Tapos si teacher. Oh, hey teacher.
Hi! Welcome to my vlog.
Ko na intawon. Kagmaya pod kay sa sibuyas oy. Seryoso kay sila. Nala sige, dinhi lang ta kutob. Bye-bye. Hangin kayo.